Ano na nangyari, Peps?
Ayun na lang pabango. Ito na nga. Nakatakot. Grabe.
Nag-join force kami. <laughs> Pinili namin ganito. Pero masaya kasi dito kami magkakasama. Joy.
May naramdaman ka?
Ha?
May naramdaman?
Ang saya. <laughs> Saya.
Spirito, spirito.
Huwag kang magaling.
Alo, uy.
Magpak.
<laughs>
Bakit ginawa namin? Di tayo natin.
Nag-ano? Ba't parang umano siya?
Gago.
Nagawag ka.
May, may, may basa, di ba?
Mm-mm, may...
Tingnan nga natin.
Tumabi tayo, masasalaban tayo.
Ano ba naman? Para tayong tanga, sa liwanag na tayo niyan. Tulungan niyo po kami. Tulungan niyo po kami. Ang gago lang.
Pero ano yun? Skills yan. Iba may loob mo. Workshop.
Tulungan niyo po kami.
Masaya kami <laughs> kanina.
Ka tapos,
Comedy naging horror. Adventure.
nasaan ba tayo ngayon?
Sana mamaya wag drama. <laughs>
Ang tanong na para alam ng mga manonood.
Nasa Diplomat po kami ngayon.
Bookstore po ito.
Mga kaibigan, ano ang nababalot?
<laughs> Tsaka huwag yung ganyan. Tapos mamaya may nakuha na nito.
Dito.
Natatakot.
Samahan niyo ako kung ano ang merong nababalot sa bahay na yon.
Meron kami nakuha, ano?
Noong panahon ng Hapon, <laughs> noong panahon ng Hapon, ang bahay na yan ay talagang tinitignan. Maraming tao dyan. Minsan nagsasalita. Baliw. Tingnan po natin ulit.
Alam, may nakatayo.
Ayan na. Hoy!
May nakatayo. May nakatayo. Nakita,
Sakay na kami!
Ano kuya?
Sakay na kami!
nakita ko.
Huwag na, mga, huwag na po kayo sumakay. Kaya po.
Nakita mo? Nakita mo?
Hindi ko alam.
<laughs> Meron talaga.
Alam. Patingin.
Hindi, may, meron, nakita mo? <laughs> Nakita.